Welcome back to my YouTube channel. So sa ngayon ay um, gusto ko lang i-share sa inyo, lalo na sa mga gustong magnegosyo na uh, maliit lang yung puhunan. So huwag kayong mag-alala dahil ito na yung um, negosyo na uh, papatok sa inyong lugar.
Di na ko ibutang ha. Siguro.
So uh, kailangan lang talaga ay uh, talagang tiyaga, sipag. Ayan, isa yan sa mga puhunan bukod sa uh, financial, uh, samahan ng tiyaga, sipag. So, ito na ang gusto kong i-share sa inyo na talagang mabenta, patok sa mga isip bata, sa mga bata at sa mga matatanda. So, ito yung um, naging small business ko habang uh, wala pa talaga yung aking totoong business. <laughs> Habang nagpaparami pa ako ng roses, habang nagbubonsai pa ako ng mga nyog. So, matagal na proseso, kaya ito muna yung naisip na pwedeng pagkakitaan at uh, syempre uh, para mapalago din yung uh, pera na uh, pangpuhunan. So, eto na, gusto kong i-share sa inyo sa mga gusto magnegosyo.
Gusto mo sa ano, ano, gupit-gupitin natin para ano, ha, marami.
Sa, ito yung patok sa mga lugar nyo, lalo sa mga matatao, malapit sa kalsada.
Ha?
So, ito yung mga uh, small business na naisip ko. So, ito na nga mga netizens ang aking small business. So, meron tayo ditong hotdog, big and small. Ang big naman ay binibenta ng fifteen pesos, ang small naman ay five pesos. Meron din tayo ditong kikiam, three for five pesos. At meron din ditong fries, twelve for ten pesos. At meron ditong cheese stick, three for five pesos. At fishball, seven for five pesos. So kung marunong kayo gumawa ng homemade fishball, mas maganda, malaki yung tutubuin, tutubuin nyo doon. Meron din ditong uh, siomai, five pesos. So kung marunong din kayong gumawa ng homemade siomai, mas maganda, malaki yung tutubuin nyo doon. Meron din ditong yung lumpia, uh, five pesos. Kung, kung marunong din kayo gumawa ng homemade lumpia, ayan, mas maganda, malaki yung tutubuin nyo doon. At syempre, meron din tayong juice juice. So pwede kayong mag-start sa mga, mga ganitong klaseng juice. Pero kung marunong kayo gumawa yung ano na, yung mga palamig, yung mga may mga gulaman, sago, ganon, pwedeng pwede, mas patok yun. At syempre, dahil nga wala kaming super kalan na ginagamit, diskarte na lang sa buhay. So, ito yung uh, ginagamit namin, kalan di uling. So, dahil nga wala din kaming bahay ng aming tindahan, so ito yung ginagamit namin, diskarte sa buhay.
Ayan, malaking payong at trapal. <laughs> So, ayan yung ginagamit namin. So, gamit ko noon yung nagtsatsyanggi ako sa Maynila pa ako. So, tapos, syempre, uh, may misa din tayo na syempre ako yung gumawa. <laughs> So, proud ako sa sarili ko na syempre nakagawa ko ng ganyang mesa. Ayan, may mga padisukat-sukat pa yan. So, ayan mga netizens, diskarte na lang sa buhay kung paano kayo mag-start ng mga ganitong klaseng negosyo. At syempre, uh, sa sauce naman, ay uh, pwede nyo sarapan para balik-balikan kayo ng inyong customer. At yun na nga ang aking small business. Ayun na nga mga netizens, uh, na-share ko na sa inyo yung aking uh, small business. Um, yung pinapatinda ko talaga ay yung aking pamangkin dahil nga sa uh, may mga ginagawa din ako uh, sa totoo ko talagang business, <laughs> sa totoo kong business. Uh, my passion, wow. Uh, pamangkin ko yung pinapatinda ko dahil nga sa mabenta, mabili, uh, hindi magkanda ugaga. So, lalo na kung mga uh, bandang five P M, six P M, yung mga ganon. So, pa andyan mabili. So, kailangan ko tumulong dito. So, uh, siguro, at saka isa pa, may sideline din kasi ako uh, tuwing uh, four P M. So, tsaka sa umaga ay uh, doon sa aking, uh, nag, nagbubonsay kasi ako ng nyog. <laughs> So, tsaka sa, uh, nag-start na rin akong magpatubo ng mga roses. So, nag-start ako sa isang punong roses. Dahil nga sa na hindi maganda yung aking nahanap na supplier sa, ng roses, uh, dahil yun talaga yung aking business, uh, planong business sa roses. So, dahil nga hindi sa magandang supply, uh, hindi maganda yung nahanap kong supplier, so nag-stop ako doon.
Pangit pala yung ano, yung ko ano.
So, ngayon pinagtsatsagaan ko yung um, isang punong red blood roses na naging best seller ko noon dahil nag-roses din ako noon. Uh, yun ang naging best seller ko, yung red blood roses. So, sa ngayon ay uh, kailangan ko munang tumulong dito. So, yung mga ano ko ay medyo uh, siguro singit-singit na lang din pag may time. So, uh, bahala na yan kung paano.
Wala-wala pag may time.
Uh, pero sa ngayon, ayun. Uh, kailangan kong tumulong dito. Pero, pero kung hindi naman masyadong matao, pwede akong Uh, pwede kong gawin yung uh, kabisihan ko.
Hindi pa naman.
So, so, yun na nga mga netizens. So, na-share ko na yun sa inyo. So, ayan, pwede kayong mag-start ng five hundred to one K. Ayan. So, tips ko lang sa inyo ay huwag nyo munang gagalawin, huwag nyo munang gagastusin yung benta. So, parang palaguin nyo hanggang sa madagdagan ng madagdagan ng madagdagan hanggang magkaroon kayo ng mga branches. <laughs> Ng mga branch ng mga uh, uh, ganitong klaseng uh, negosyo. So, malay nyo.
Ayan, uh, yun na nga, uh, na-share ko na sa inyo. Sana makatulong sa inyo.